Ang ganda. Uy! Ayan. Ang ganda ng bricks ng ano nyo, building. Tapos kakain daw kami dito, guys. So, ito yung tsura. Nandito kami sa Sai Kung Pier. Port Pier, tawag nila. Ayan, kakain daw muna kami kasi gutom na, guys. Ayan, oh.
Reshi, bawal kami dito. No pets allowed. Bawal ang video. Nandito kami ngayon sa Barbecue Beach Club. Abang nag-iingat sa sigal. Ah, maganda yan. Ano ba? Kaya mo sikat ng Luna.
Nagutom na po yung mga tao. So, kakain daw muna kami. Hello.
Hi, bro.
Hello.
Sayang kung wala ka ng bagbagyo kasi bukas kaya inayos na ako.
Ah.
Natakot ba ba
So, bagyo kasi bukas, guys. Kaya parang in prepare lang nila lang yung mga gamit para hindi mag
Ngani sila, wa pay bagyo rin.
ready na gid sila, no?
Sa ato kay human ang bagyo.
Ato ah, kay ayha pa magkuan og nanang bagyo. Wala ka nice. So eto, kailangan na namin kumuha ng isa-isa or depende sa amin.
Asa port dito? Baboy? Ah, ay, okay.
Oy, try natin ang wala sa Pinas daw.
Lagi ka na imo gel na ama dito perminti.
Kani wa may isda kayo nga gusto ko.
Yaya, pag ako ng drink.
Ang naman makanin dire. Pero malaki siya.
Asa tong pork bi kani oh?
Kain muna kami, guys.
Black pepper steak. Ala ka ni steak. Black pepper steak. Ayun. Ana. No, mag no rice manggod ko.
Ito na ni
Mag no rice kasi ako, so
Balik.
tapos naman kunin, ayan, lulutuin lang namin siya dito. Tapos lalagyan natin ng butter yung mga karne para mas masarap. Mm.
Nakaw, mga palit niya, kadagan na palit na
Si Scarlett, ang galing ni Scarlett.
Nasunog na po siya, guys.
Tingala mga Chinese mga yun sa Manila sa mga Chinese.
Si Ma'am Ana Rose and si Ma'am Dang. Yan po sila yung kasama namin ngayon. Dito tayo kay Bakang naman sa kabila ko.
Saan man na? Uy na.
Dali na.
Kuan na ninyo be.
Na busy naman sila dito sa kanilang area. Wow, grabe! Ang dami dito na part. Ayan, napakadami din dito.
Uy, nasusunog ano?
Ay, nasusunog na!
Hi, Glory Author.
Tara!
Please follow her.
Naku, day, ang dami niyan.
I hope she will
Ayun.
Oh, wala na. Patay na. Diyan na.
What? Ang galing kasi nung nagbabarbecue eh. Kala niya taga sa national din na barbecue.
Sunog ang Diyos ko, Lord. Grabe. Kasalanan nito, ito, oh. Ito, yan, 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 yung kasalanan. Ito yan, oh, si Momis Regina.
Nasunog na, nasunog na.
Paano kasi nakaupo ka kasi ng pagkain?
Grabe. Ka na lang.
Akala mo naman na ano ka.
Alam mo talaga, inahin ka eh. Ah, wala, wala, wala rin sunog, guys. Ganyan, ganyan na talaga yan.
Ah,
What the tayo ito? Ito lahat,
Lagay. So, ang nangyari dito guys is yung mga upuan, pinag-a-arrange na nila. Kasi 'di ba bukas may darating na typhoon dito sa Hong Kong. So, ganito pala sila pag may mga typhoon na darating. Ayan, kailangan naka-safety na yung mga gamit ba. Yung lagayan ng mga mesa. Ayan. Ang akin. Wow. Magno-no rice talaga tayo, no? Ayun, ito ang daming bacon kinuha yung Yung iba kumakain na.
Tapsilog na to, girl. Sa'yo yan?
Our sausawan is toyo with chili sauce. So, papakin lang talaga natin yung mga karne. Kasi magno-no rice kami.
Tawa ko, nabutngan sa toyo. Ay, lami ba?
May ma'am.
Kani ba nabutngan sa toyo? Ay, lagi na ko oya.
Uy, ang ako. Chicken curry. Mm, hindi pa siya luto. Ito naman.
Ran. Kalimani nga ba?
Guys, guys.
Mm.
Yawa ba na ako sa ano?
Ay,
Kami kayo.
Thank you, Mama Da!
Thank you, ma.
Thank you kayo, Ma'am Dang. Salamat kayo.
Mama Dang!
Madang.
Kaya lutuan ko man na si bossing ko.
Kaya, kaya, kaya na-stuck yan sa'yo eh. Guys, mag-shopping muna kami. Mag Pumasok kami dito <laughs> sa grocery stores.
Oo, marami ang pera.
Tapos, ayan, syempre, makikimarites lang sa mga pagkain dito na binibenta or whatever, or mga ano.
Depart- department store. So, mga grocery.
Ayan, o, gaya neto. Ano to? Bawang? Ayan. Ganun pa din siya, no? Pero yung iba lang nilang mga binibenta is like ito. Wala tayong ganito sa atin. fifty Hong Kong dollar. Eh. Ito naman is kalabasa. Pumpkin for ten dollar. Asa na yun sila?
Uy, wala tayong kaldero dito ah.
At dito is mamimili kami ng pagkain. Kasi nga, 'di ba, medyo hindi na maganda yung panahon dito. So baka daw hindi kami makalabas sa aming hotel. So as in timing talaga yung ano eh. Timing talaga yung aming Thailand ay Hong Kong na may bagyo. So hindi maganda.
Pana? Ano ba na?
Panda.
Okay ni?
Oh, this is a fun.
Sure ni.
<laughs>
Ano ito na?
Chips mo na, day! Made on potato chips.
Ah,
Basa ba ba?
Basa, basa.
Garlic bread flavor. O bread.
oh, bread man, pan.
Bag. Kanero.
Pangyaw, pan ni siya? Pan?
Good.
Uy, hawa mo di kasi mother.
Is that a bread or a chip?
Oh, naa sa likod.
Pan ni?
Yes, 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 it's a, it's a,
Gourmet.
Mm, mm, mm.
it's a fun.
Pan.
Isa pan.
Pan Pan de loco.
Mm-mm.
Hindi ka.
I'm sorry we're so very noisy.
It's a plant.
Ayun, supan. Supan ba homo?
Kani?
Dito kami sa isang parang ah,
Saan ni? <laughs>
Avocado.
Ay, ka-joker.
Avocado. Kanina lang avocado. Wala mahinog.
Ay, kakaiba din yung avocado niya. Parang ano,
La, yung Yabrian. Pangyaw. Yabrian niya, pangyaw.
So yeah.
Ano naman
virgin oil.
Mahulog ka na.
<laughs> <laughs> Virgin oil.
Warak na sa akin dahil.
Ah.
Tinapay ba?
Pan.
Tinapay.
Asa man itong pan?
Diri mo to Ginoo ko tawon.
And, ayan na.
Sa Cortex, maganda raw talaga.
Gandara nga.
Maganda ang Cortex.
Natama na to.
Yung bread daw.
Ah, bread. Oo, bread.
Wala na silang bread kay. Silang bread.
Huwag na.
Uy, day, namoy ani dito day. Ay, bagay
Sabi sa C C T V ha.
Unsa man napating uy?
Wala yung bread nila. Uy. Sa man na, uy.
Everywhere.
Mo nang trabaho na mong tuyok-tuyok.
Ang bread ang ipangita nawala.
Ang si Bakang kay halata gid din nga mag-post din diretso kay. Ano na din diretso.
Maghilom-hilom na.
Mm. Tuploka na din kamot.
Ito mga bread oh.
Paspas kay kamot uy.
Ay, ano yung mga bread oh?
Ay nara oh. Ato pala.
Mga pan ba? Parang palaman.
Ah.
Biscuit lang yung exciting.
Kani oh.
May mga bread eh.
Yung mga hindi na
Basta ka bread, yung pwede lagyan natin ng mayonnaise, kaning ganin niyo oh.
Ay, ito na isa.
Pwede lagyan ng mayonnaise bread.
Ay, kinira oy. Ini.
Day, atag yung kay na day ha. Ay, kay Scarlett.
Kape.
Al
Unsa man ni oy? Kinsa gainom ani?
Hindi sila man ani oh.
Awag ba? Tanggal na ha, wala pa rin nakaon kanina mo pagluto.
Sige, ay na bating.
Sige, kuha na na, nag, gandara, nag, kuha na na.
I, paano na?
Guys, tapos na kami mamili. And then, as in, antok na antok na talaga yung mata ko. Kami, ayan, dito kami namili sa Welcome. Ayan, meron na kaming baon para sa if ever hindi kami makalabas. Ah, tara na, tara na, tara na.
Sa pantaan Saan to siya?
Diyan na.
Ato?
Pwede mag dito tayo dadaan. So, ayan na siya, oh. Yan yung palatandaan pag merong mga darating na typhoon. Ganyan yung ginagawa nila.
Hi.
Mama Dang and Beshi.
Bakit forty? Di sa akin kay Mama Jane yan.
forty years.
Kay Madam Jane yung grocery.
Madam Jane and Mama Dang and Beshi Anna Rose, thank you so much for this
Thank you. Thank you everyone. Thank you. Anna Rose.
Yes, pa.
gift. And Daddy, thank you so much.
Thank you, ate.
Thank you, Just Pass. And
All the best, baby.
Ma'am,
you can eat now.
All the best.
Wish you all the best. What a birthday.
All the best.
love you.
Hong Kong bayat, di basta-basta.
First time pa niya. Bayat, Hong Kong siya nag-birthday.
Happy birthday, Brett!
Hong Kong nag-birthday si Britney Bayot.
So siya mag-driver, siya driver.
Para ano, sali ka, sino yung Para kumpleto.
Oo. Ah, okay.
Lube! Nag-drive sa street. Ay,
Kiss ko niya ang kamay.
Diyan tayo ka na, uh, telepono. Ay, sus, nag-in... Lalaki ka, di ba?
So dahil medyo mahangin-hangin na ang labas, ayan. So kung nagtatanong kayo, yung mga kasama namin ngayon is mga Pinoy din na dito na nakatira talaga sa Hong Kong. Grabe guys, inaantok na ako, alas diyes na talaga. Grabe, hindi ko na kaya. So na mali.
Ngani ay.
Man.
Kada adlaw karaoke.
Parang mo yung shopping girl, no?
Ayan na, ayan na. Ito talaga eh.